Hapon, mga kaibigan, sa aking mga subscriber, sa aking mga silent viewer dyan. Shout out sa inyong lahat, magandang hapon. Mga kaibigan, oh, meron akong 25 sentimo Bagong Lipunan series. Yan oh. Oh. Frosted. 1981. 1981 yan, mga kaibigan, oh. No, 1980. So, mga kaibigan, baka naman pwede maglambing ng subscribe, pa-press na subscribe, pa-press na notification bell, pa-select ng all para ma-notify kayo pag ako nag-upload ng video. Pa-like na rin at kung gusto niyo i-share, pa-share na rin. Mga kaibigan, unahin natin yung pictures niya. 25 centimos, issuer Philippines, issuing Bank Central Bank of the Philippines, Bangko Sentral ng Pilipinas. Period Republic. Type Standard Circulation Coins, years 1979 to 1982. 79 to 82. 81. 79. 81. May 80 kaya ako. Ayun. <coughs> Excuse me po. <coughs> Excuse me. Okay, kompleto pa lang series ko. 79 to 1982. Value 25 centimos. Currency piso. Composition copper nickel. Ah, hindi pala ito magnetic, mga kaibigan. Hindi magnetic to. Hindi siya magnetic. Weight 4 grams, diameter 21 mm, thickness 1.6 mm, shape round, technique meld orientation, medal alignment. Demonetized January 2, 1998. Obverse. Seal of the Central Bank of the Philippines. Ah, ito palang obverse niya. Ito yung silyo, mga kaibigan, may kagdwil na minamaneho itong tao na to sa gitna. Obverse pala niya ito. Ang Bagong Lipunan, <clears throat> Bangko Sentral ng Pilipinas.
1949. Ito yung 1949, mga kaibigan. Oh. Ayan, oh. Oh. Bangko Sentral ng Pilipinas, ang bagong lipunan. Ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay nakapaloob dito sa may kagwil. Kasama siya sa selyo. Tsaka 1949. Yan o, mga kaibigan, oh. 1949. Reverse! Head of Juan Luna E. Novicio. <clears throat> Excuse me. Facing front left. Lettering Republika ng Pilipinas, 25 centimos, Juan Luna, BSP. Yan o. 25 centimos, ito yung mint mark, BSP. Si Juan Luna. Ang pangalan niya, Juan Luna. Republika ng Pilipinas. Yan yung obverse niya. Age niya, reded. Reded yan, mga kaibigan. Magaspang yan eh. Oh. Stripe, stripe. Punta tayo sa presyo niya, mga kaibigan. Mga kaibigan, lahat ng year, tatlo ang mintage. Merong proof at saka special uncirculated. Halos yung tatlo. 1979 good, 8.81, 8.10. Very good, 9.70 hanggang fine. Very fine, 18 pesos hanggang extra fine. Almost uncirculated, 21, 28 ang uncirculated. Mahal din. Mas mahal ang 1980. Good, 2.50 hanggang very good. 10 pesos ang fine, 13 pesos ang very fine, extra fine 15, 45 ang almost uncirculated, ang uncirculated 45 din ang mahal. 1981, good 310, very good 16 pesos, fine 18 hanggang extra fine. Almost uncirculated 21, 31 lang ang kanyang uncirculated. Mahal pa rin. Kumpara mo sa value niya na 25 centimos. Ano? Ang 1982, good for 40, 5 pesos ang very good, 21 ang fine hanggang almost uncirculated. 48 ang uncirculated. Ang mahal. Pinakamahal pala ang 1982. Walang mga Walang mga ano, walang mga presyo ang proof tsaka ang uncirculated, special uncirculated. Tsaka yung proof, may FM daw na tatak, Ferdinand Marcos siguro to. FM. So mga kaibigan, baka naman pwede maglambing ng subscribe, pa-press ng subscribe, pa-press ng notification bell, pa-select ng all para ma-notify kayo pag ako nag-upload na video. Pa-like na rin at kung gusto niyo i-share, pa-share na rin. Maraming salamat mga kaibigan. Magandang hapon.